Nagpositibo sa illegal drug test ang dalawang bus driver sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. Tyempo pa namang dumarami ang mga pasaherong pauwi sa mga probinsya ngayong Semana Santa. At live mula sa PITX, nasa frontline ng balitang iyan si Gerard de la Peña. Gerard, kumusta ang sitwasyon dyan?
Jiggy, may available pa na mga biyahe dito sa PITX ngayon Lunes Santo at yan ay kahit nga napakarami ng tao ngayon dito sa Parañaque Integrated Terminal Exchange. Kaya naman, yung mga otoridad ay nagsagawa kanina dito ng inspeksyon at kasama na rin dyan yung drug test kung saan dalawa ang nagpositibo. Marami ng pasahero ang pumipila sa security check papasok ng Parañaque Integrated Terminal Exchange o PITX kanina. Simula na kasing mag-uwian sa mga probinsya at magbakasyon ng ilan ngayong Holy Week. Kaya naman, ininspeksyon ng Department of Transportation at ibang ahensya ang terminal sa kahandaan nito sa pagdami ng mga pasahero. May drug testing din sa mga driver at konduktor ng bus. Dalawa sa kanila ang nagpositibo at suspendido muna ang lisensya ayon sa Land Transportation Office. Bukod sa drug testing, sinilip din ang mismo mga bus at waiting areas, lalo't nakikitang lolobo pa ang bilang ng mga babiyahe sa PITX. Ang ibang pasahero nga, dumiskarte ng mas maagang pagbubuk ng tiket para hindi mahirapang makauwi, lalo na sa Miyerkules Santo.
Eh kasi mahirap pong, di ba, katulad niyan, Superlines, full ano na daw, puno na po daw. Pagdating namin dito ng 27, kailangan 27 makaalis po kami.
Ayon sa pamunuan ng PITX, posibleng pumalo ng 200,000 ang pasahero sa Miyerkules. Huling araw kasi ito ng trabaho ng ilan bago ang mahabang holidays. Pero nitong Biyernes pa lang nga, nasa 130,000 na ang mga pasahero. Marami na yan kumpara sa average na bilang ng pasahero sa mga normal na araw. Sabi rin ng PITX, marami pang available na biyahe ngayon, partikular sa mga uuwi sa Bicol. Pero naglabas na rin ng higit 1,000 special permits ang LTFRB para siguradong may masakyan ng mga pasahero. Pinayagan na rin ng MMDA na makadaan ng mga provincial bus sa EDSA mula yan alas 10 ng gabi hanggang alas 5 ng umaga ngayon at hanggang bukas. At sa Miyerkules Santo, maghapon na sila makakadaan sa EDSA.
Iyan po ay para bumilis yung turnaround time ng ating mga buses, lalong-lalo na yung galing sa probinsya, para po makakater sila na mas maraming pasahero.
Nagpaalala rin si Transportation Secretary Jaime Bautista na umiwas sa mga kolorum na bus.
Iwasan po natin sumakay sa mga kolorum na sasakyan dahil hindi tayo sigurado kung ito ay roadworthy, no? And sumusunod doon sa mga alituntunin ng LTO at ng LTFRB.
Ang Philippine National Police nag-deploy na rin ng 12,000 personnel sa buong Metro Manila para magbantay ngayong Holy Week. Sumama rin sa pag-iikot ang Department of Information and Communications Technology para balaan ng mga magbabakasyon tungkol sa mga travel scam.
Karamihan na nakakatanggap sila ng mga text na kunwari may mga promo or may mga discount na makukuha nila. Huwag ko kayong magki-click ng link na pinapadala sa inyo ng text dahil yung link na yon kadalasan doon po kayo dinadala sa mga scammers.
Jiggy, as of 6 p.m. ay lumampas na nga sa 100,000 ang bilang ng mga pasahero dito sa PITX. Kaya hindi raw malayong within today ay lumampas pa ng 120,000 ang bilang ng mga pasahero dito. Kaya paalala lang doon sa mga may balak bumiyahe, tumawag doon sa kanilang mga bus company para malaman yung availability ng mga biyahe. At kung pupunta dito, iwasan na yung pagdadala ng mga matatalim na bagay at yung mga bagay na maaaring magsanhi ng apoy. Jiggy.
Maraming salamat, Gerard de la Peña. Mga kapatid, Jiggy Manicad po, iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa konkreto, kumpleto at komprehensibong balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.